Malalim kang dadalhin ng Scorpio dalawang libo at dalawampu't anim. Ang Jupiter sa iyong ikawalo at ikasyam na bahay ay naghihikayat ng emosyonal na pagpapagaling, nakabahaging mapagkukunan, at pinalawak na karunungan. Sa unang bahagi ng taon, ang pagpaplano, pananalapi, pagpapalagayang loob maaaring maging sentro. Ang solar eclipse nagtutulak patungo espiritual philosophical pag-reset. Ang paglalakbay, pag-aaral, pagtuturo maaaring maging pagbabago. Pag-ibig, lumalalim o nalulusaw ang mga pagsasama. Gusto mo ng malalim na koneksyon o wala? Tumutulong ang Jupiter na muling buuin ang tiwala at pagnanasa. Ang isang solar eclipse ay maaaring mag-udyok ng isang matapat na pagtutuos. Posible ang mga bagong simula sa pag-ibig ngunit kung talagang bukas ka. Karera. Behind the scenes work pays off investments, insurance, or research-focused careers get a boost. Jupiter gives you courage to face money or power fears. The eclipse may drive legal matters, publishing, or international dealings. Lumabas sa iyong comfort zone, naghihintay ang mga gantimpala.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong dalawang libo at isa, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit limang milyong tao na makahanap ng patnubay, sagot, at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera, at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga psychic ay hindi lamang likas na matalino, sila ang pinakamahusay sa pinakamahusay. Dalawa porsyento lang ng mga aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na proseso ng screening. Tinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit animnapu't walo dokumentadong hula sa mundo sa aming newsletter na pasindak sa mga manonood pagkatotoo. Isipin kung anong mga insight matutuklasan ng aming mga psychic para sa iyo. I-explore aming website, higit tatlong libo video sa tarot, astrolohiya, limang wika, kasama mga pang-araw-araw na horoscope sa walong wika, bigyang kapangyarihan iyong araw. Huwag maghintay makuha mga sagot na nararapat sa iyo. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito ngayon o bisitahin absolutely psychic dot com simulan iyong pagbabasa. Magsisimula na ang iyong kalinawan.